Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang chairman ng Committee on Public Accounts dyan sa Kamara de Representantes. Pabati natin sa Bombo Radyo Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Representative Terry Ridon.
Ay, magandang umaga. Maraming salamat sa pag-imbita.
Okay, Attorney and Congressman Ridon, nababanggit po ninyo dati na sa pagtatapos ng flood control probe, eh, susunod ninyo na isasalang itong investigasyon para sa mga proyekto na pinaglaanan din ng malaking pondo kagaya ho nitong sa Dolomite. So, nabasa ho namin kanina yung inyong mga preparasyon. So, ano ho ang aasahan ito sa unang pagsalang ng pagdinig ukol sa Dolomite issue, Congressman?
Well, siyempre, yung sa una po nating pagdinig, no, ang pag-usapan ho talaga dyan yung dalawang bagay. Una, ay yung po nga necessity po ng proyekto na ito. Kumbaga, kinailangan ba talagang pondohan ito ng gobyerno batay sa una, yung Manila Bay Sustainable Master Plan. Pangalawa, doon pa sa Supreme Court continuing mandamus kasi ang totoo, ang pinapaliwanag nyo, eh, kailangan daw gawin yung proyekto na yan dahil meron pong Supreme Court continuing mandamus, pero binasa ko po yung laman ng Supreme Court continuing mandamus case. Ang sinasabi po doon, kailangan po improve yung water quality ng Manila Bay. So, ibig sabihin, ang tanong natin dyan, eh, yung po bang paglalatag ng 389 million na buhangin sa Manila Bay, eh, ito po ba ay mag-improve ng water quality ng tubig sa Manila Bay o hindi? So, yun yung unang tanong na kailangan sagutin. Dahil alam ko, ang sagot doon, hindi yun mag-i-improve. No? Pangalawa, bakit ho nila green light yung pong proyekto nang wala siya sa Manila Bay Sustainable Master Plan ng NEDA noon? Eh, alam po ninyo, yan yung nakita natin problema sa flood control projects. So, eh. Marami yung mga flood control projects, wala sa master plan. At mas masama pa, yung mga ibang mga lugar, wala talagang master plan dito po sa usapin po ng flooding. No? So, ganyan din po yung same methodology na i-raise po natin dito po sa pagsisiyasat ng necessity nito pong Manila Bay Dolomite Beach Project.
Sabi po ng mga, siyempre, merong pro, may anti, at merong observer. Sabi ho ng ilang mga pro-Dolomite project, pang-divert daw ng atensyon dito sa malalaking issue kagaya ng flood control scandal. Ano ho ang take din ninyo dito bilang kayo ho yung mag-iimbestiga sa naturang usapin?
Kasi hindi yun totoo. Kasi ang totoo, kahit kahapon, eh, nagpanawagan na ho tayo agad na dapat yung ICI eh, magpunta ho sa Cebu. Dahil siyempre, galit na galit po yung mga tao doon. Pagkatapos po nitong bagyo, eh, gusto nila malaman sino ba yung mga nagtayo ng mga flood control na ang pakiramdam nila hindi gumana. Di ba? At meron ho kasing kontratista dyan sa Cebu, dyan ho talaga nakabase, yung QM Builders, nakasama dun sa top 15 list ng ating pong Pangulo. So, ibig sabihin, lahat po ng mga investigasyon, pwede ho magsabay-sabay. So, hindi ho totoo na diversionary tactic lang po ito doon sa flood control issue. Eh, talagang mula naman na 2015 to 2025, yung pong pwedeng siyasatin ng ICI at syempre yung Kongreso at Senado, malaya siyang pag-aralan, siyasatin yung anumang usapin, no, in the exercise of their power to undertake oversight.
Ito, kakapasok lamang ho na tanong dito sa amin. Ipinaparating kung pupwede raw bang itanong sa inyo. Eh, direkta ko na hong itatanong. Makakasama raw ho ba sa investigasyon yung sa Cebu, dahil nababanggit nyo na din yung Cebu? Eh, sa Cebu pala galing itong dolomite, ano ho, na itinambak dito sa Manila Bay Area. Eh, kabilang din ho yan dun sa mga tinitignan ng ilan, lalo na ng mga nagsagawa ng initial assessment, kung anong kaugnayan. So, masasama ho ba ito doon sa aspeto na inyo hong sisiyasatin dyan, Congressman?
Well, talagang matatouch upon po natin kasi siyempre, no, umpisa-umpisa pa lang yan ang ho yung isa sa mga matinding debate na tama ba na nagpapatag tayo ng isang bundok sa ibang lugar para ilatag lang po sa atin pong beautification project sa Maynila, no? So, matatanong ho yan, lalo't higit eh, gusto natin malaman kung yung po bang pagpapatag ng bundok para sa dolomite ay nakaapekto at nakapagpalubha doon sa pagbabaha na naranasan po ng mga kababayan natin sa Cebu nito nakaraang mga araw.
Okay, ang akin hong katandem dito si Bombo Jaira, may ilang katanungan din para po sa inyo, Mr. Chairman.
Kong, tinimbang po noon ni dating Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Cimatu ang positibo at negatibong epekto nitong Dolomite Beach at nanaig daw ang mas positibong impact nito para may pasyalan ng mga tao. Sa inyo po ba, how would you weigh the effects of Dolomite project, sir?
Hindi naman issue para sa DENR yung pasyalan eh. Hindi naman sila Department of Tourism. Ang trabaho nila, ayusin ho yung kalikasan ho ng bansa. So hindi ho katanggap-tanggap noon, hindi ho katanggap-tanggap ngayon na ang pinakapaliwanag ho nila, eh, okay nang gumastos ng 389 million. Dahil anyway, may napapasyalan po yung mga kababayan po natin. Gusto ko maglinaw, wala na ho tayong magagawa at this point. No? Nailatag na ho yung buhangin. Ang gusto ho natin mangyari, una, talagang sabihin natin na wala na dapat ganyan pang mga proyekto sa susunod na panahon. Ganyan din naman yung sa flood control eh. Gusto ho natin magkaroon ng actual na mga reforma. Ganyan din ho yung gusto natin mangyari dito usapin po ng Manila Bay rehabilitation. Yung doctrine of operative fact, no? Andyan na yan. Wala na tayong magagawa. Pero meron tayong mga lessons na pwede ho nga matutunan mula po dito sa nangyari pong ito.
At sa ibang issue naman po, ano, nakapagsumite na po ba kayo ng rekomendasyon sa Ombudsman mula naman sa inyong imbestigasyon sa flood control anomalies at kailan po ito, sir?
Matagal na ho yan. Nung umpisa-umpisa, si Speaker Bojie Dy po yung nagpadala po ng mga lahat ng mga transcripts at yung mga nakalap pong mga ebidensya diretso po sa ICI. So, yung second referral po, kung saan na pinag-usapan po dyan yung Bulacan, eh, malaking bahagi po, eh, talaga nanggaling ho dun sa testimonya po ng Kongreso, ng House Infrastructure Committee, dahil dyan naman ho talaga nagsimula yung truth-telling, no? Doon sa ilang mga mayor at malalaking mga sangkot dito po sa Bulacan ghost at substandard projects.
I see. Oh, so ibig sabihin pala, Congressman, hindi na ho kayo yung direkta na nagmungkahi kung sino mga kakasuhan sa Office of the Ombudsman, kundi yung isinumite ninyo sa Independent Commission, eh, sila naman yung nagtawid doon ho sa Office of the Ombudsman. Tama ho ba?
Oo, sila na yun. ICI na ho talaga nagpasya, no, doon sa kanila pong referral list. Kasi, syempre, meron pong mga dokumento galing sa Kongreso, meron din pong dokumento galing sa Senado, sa kanila pong Blue Ribbon Committee. At syempre, may sarili din ho silang pagsisiyasat. So, talagang nabuo ho nila yung kwento, no? So, kumbaga, yung tatlo pong mga kapulungan na yan, syempre, yung mga testimonya dyan, nagsama-sama para maabot po doon sa second referral on the Bulacan ghost and substandard projects.
Okay. May mga impormasyon din ho, mga nanggagaling ho sa internet na umaani raw kayo ng mga pagbabanta sa buhay dahil dito sa Dolomite issue. Ano ho ang katotohanan dito, Congressman?
Well, siyempre, alam niyo, meron naman talaga online na hate at online na mga trolls, no, dyan sa usapin po ng Dolomite. Siyempre, sinusuportahan ho talaga nila yung Dolomite Beach Project. In fact, meron nga nagsasabi dito na, eh, pabayaan mo na, huwag mo na yung guluhin dahil siyempre, eh, yun nga, may napapasyalan po yung ating pong mga kababayan. Wala naman hong pumipigil na pumasyal po yung mga kababayan ho natin sa Dolomite Beach Project, no? Pero yun nga, katulad na binanggit ko, may kailangan ho nga pagpasyahan, hindi ba? Kung talaga nga ba dapat na itinuloy ito dati at kung meron bang dapat mapanagot dito po sa pagtutuloy nito pong proyektong ito.
Okay, with that, maraming salamat po, Congressman Terry Ridon, sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo sa mga programa at yung mga nakalatag na nakakalendaryo, ika nga, dyan ho sa inyo sa Kamara de Representantes.
Maraming salamat. Magandang umaga.
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Representative Terry Ridon ng Bicol Saro at chairman din ho siya ng Committee on Public Accounts, mga kabombo at mga ka-Star Nation.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.